yellow yellow mga katigangs eto may ice cream na ako at saka dessert last round na kaya ito titignan natin pagkakain ko ito kung medyo may paglalagyan pa balik tayo ulit sa buffet pero pag wala na last na kaya ito wala na kayang round <laughs> pangatlong round na ito na napakarami yung unang round eh tatlong plato yung tat yung unang round eh hmm. kaya sa palagay ko tama na kaya ito siguro pero titignan ko mamaya pag may prutas sila na ano masarap kakain pa tayo ng prutas kasi ito, ice cream mang ito eh yung ice cream yung plain yung pinalagay ko kasi kanina yung sinundan ko sa pila may nilagay na caramel sa ibabaw kung ano ang nilalagay sa huwag mong lagyan eh, masisira yung lasa ng ice cream kung anong lasa ng ice cream na yan sabi ko kaya tignan natin kung masarap o tikman pala natin okie dokie mga katigang tuloy ang lamon bye bye